Ayan o, yung mga kasama.
Oo!
Ayan, di natuloy yung kay A J. Pulsar ang sira niyan. <laughs> Parking ang inabot ni Pulsar. Ah, tara, sakay.
Itong crossing na to. Ate yung crossing!
Ayan o. Dito daw tayo liligo. Aron sila oh, mga pre oh. Wow, ganda. Ah, sa gitna oh ng niyugan yan oh. Tingnan natin, tingnan natin, tingnan natin. Malalim din ano, please. Aba, malalim. Oh, paglabo na dito, lipat ka dito. Oh, ah. Ah, sarap ng ulam oh.
Boss!
Langka.
Yan. O, kain tayo, kain! Oy! Ah, ah, ah. Huwag ka na mag...
Oh, kain tayo, kain.
Inam!
Ito, kanino to?
Ay, hindi.
Ano, picture na sana?
Ah, sige, tao, tao. Sige, tao may
Yan ang birthday boys. Alright. <laughs>
Masyado ay!
Kalbo. Dala ka, bundi dyan, oh.
Eh!
Sarap ang gulay.
Mm. Ay, sila Sam. Parating yun.
Ay! Kumbaga magtira dyan.
Mm.
Tabi na lang.
Mm. Sabi ko
Ay, ay, oho, nandito na nga ako sa buwangan. Sinusundo na ate ni Ate sila ate Nining. Ay, tuloy na pala ko eh. Pasabi na lang, happy birthday.
Ayun ngayon. Kain ng nakakamay.
Ang pagkalot ng gabi. Tibag sa amin yung isang puno dito, ayo. <laughs> Hindi pa kumain si Chelsea, ha?
Kumain naman.
Mm.
Ate Nining, kain mo!
Dadalawang hipo.
Ayan oh. Tapos, ang laban. Ayan oh, si Lorenzo. Oh. Mm.
Kailangan kita na tayo.
Ano?
Ay, twenty talaga ikati.
Happy birthday, A J.
Nag-i-scan eh.
Wala natin sila, yung mga naliligo. Maganda ho ang tubig. Ayan oh. Perfect.
Ay, Tito Dong! Dali!
Kalbo!
Ay, Tito Dong!
Ganda maligo dyan, oh. Malamig, malamig ang tubig, noy. Malamig.
Boy, ligo na ako kita dito!
Ah, dito lang ho yun, sa gitna ng kabundukan, oh, ha? Ayan, tingnan natin sila. Andiyan sila, oh, inayos natin yung motor, kaya hindi agad na nakaligo. Hindi ko anong pagkakabangga sa aso. Ayun. Kinig na kinig ang boses ng tawa ni Jason, ay. <laughs> Kinig na kinig doon ay, oh.
Kahit malayo.
Pwede daw yung videoke.
Ha? Karen!
one twenty, one hour.
one twenty isang oras?
Oo. one twenty isang oras.
Hindi pwedeng ano, hindi pwedeng hulog-hulog na lang.
Kuha na ano daw ay, generator daw yung gamit. Wala daw sila kuryente pala dito. Mag alas dose na siguro. O alas dose na. Yun, oh. Liligo na tayo, liligo na.
Ligo na boy, ligo na boy!
Ah, si Jason, ayo, ah. Babad na babad ka na, Noy, ah.
Uy! Ay, kinakate ko ay.
<laughs> Kinakate, kinakate. Hindi ko sanay sa tubig tabang. Sanay yung kami sa tubig alat. Yan, ligo na tayo, ligo na. Alright. Galing po ng Laguna yan. Makaligo lang dito sa <laughs> resort na to ng Buhangin. Oh. Bago pa lang po siya dinidevelop. Kaya ganito pa lang siya kaganda.
Ay, ay, naka-vlog ka pala ay. Hindi, pasama. Ay, damit ko nasa ba? Damlo ka una yan, oh. Tama sa kanto. Pala malalim. Ay, pinayos pala yung camera ay.
Ah, picture, picture, picture. Pa, isa pa.
Lutang kay Mario. Kaya, magpalutang lang kayo dalawa.
Alright.
Alright.
Malamig, yung malamig, yung malamig.
Oh!
Ano, kay ano si ate?
Ano ko?
Oh.
Ay, kanina mo na, Rick.
Magpapalit na ho tayo ng damit. Pupunta tayo dito sa C R. Ayan. Ganun ako kalupit itong ano na to. Swimming pool. Ayan yung swimming pool sa taas. Oh. Tapos dito lang, pwede na tayong maligo ulit. Yung naligo ka na, maliligo ka pa. Parang may naliligo ah.
Doon kabila, walang takas, walang tabo.
Alright. Ayun oh. Pwede kang magbawas. Ay! What? Spider! Ayan oh, uwi na, uwi na.
Basuhin na yung buwan.
Yeah.
Ay! Walalis.
Babalik po kayo, babalik po kayo. Babalik po.
Back to Laguna.
Okay. Balik tayo sa Laguna, guys. Ano, dami oh.
Oh, ito.
Kaya kayo kaya,
Oh, kaway-kaway mon, kaway-kaway. Oh.